Magandang hapon, mga kabraso. Mag-iilaw po sana tayo. Ayun po yung ano natin, tawagin dito sa amin, sikpaw. May nakita po akong pinagpahingahan dito at saka mga pinagkainan sa labas. Kaya hinanap ko lang muna. Ayan, mga kabraso, yung pinagpahingahan. Yan. Bago lang. Yan po. Umangat siya. Yan yung mga bakas niya dyan. Yan po. Sinundan ko lang dito, mga kabraso. At yun yung butas, oh. Ayun nga siya sa labas. Yung butas niya ay hindi ka laliman. Yan yung mga bakas niya dito, oh. Papunta doon. Yan. Yan yung hinukay niyang putik. Yan. Yan siya, mga kabraso. Binulabog ko na yan. Kala ko malalim. Namroblema na ako kay wala akong itak. Walang panali. Kasi nga mag-iilaw lang tayo ng hipon. Napakalaking alimango, mga kabraso. Ano? Buti na lang meron dito. Magpuputol na lang tayo. Ito. <laughs> Kita kong tali na to dito. Ngat-ngatin ko to kay wala akong ano. Ay, thank you, thank you, Lord. Yan lang po yung hibasan. Gilid lang to. Sisilipin ko lang sana yung, ayan yung puno na yan. May boarding house dyan. Hindi na tayo nakadiretso kasi yan nga nakita ko dito yung butas. Grasya. Ay, thank you, Lord. Abang na lang po, mga kabraso, yung ano po ng paghahunting natin. Kaninang umaga nagtry po ako. Yun, isa lang yung huli ko, na isa lang din yung sipit. Kasi mag-high tide. Tignan natin bukas kasi uminto na yan. Medyo sa araw na yung araw-araw konti yung ano niyan. Ibas. Dito ako magngangat-ngat. Maputik kasi itong tali banda rito. Ayun dito. Buti na lang napakahaba tong tali na to. Ayan oh, abot pa dun. Paikot. Sa ano kaya ito? Buti na lang merong ganito. Mga kabraso, dito na tayo sa labas habang nag-aantay kumagat yung dilim. Ayun pa, medyo ano pa yung araw. Pero sinadya natin bumaba dito para sa isang sadya din natin na shell. Ayan oh, nakakuha na nga ako ng tatlo. Yung sikad-sikad. Meron yan. Tapos andun pa oh.
Alimango natin, oh. Yan mga kabraso, oh. Ayun pa. Yung ano nila nito mga kabraso, yung dinaanan yan, oh. Nag-ano din yan ng bakas. Yan. Ay, walang laman to. Pahibas pa mga kabraso. Kaya dito muna tayo sa ano taas. Total hindi pa naman maanuhan yung hipon ngayon. Yan, ayun pa. Yun, oh. Sana lang hindi umano yung hangin at saka wag umulan. Kagabi nag-ilaw din ako mga kabraso. Ito yung hindi ko mai-content, yung pag-iilaw. Ayun, dalawa. Yan. Ayun yung isa, oh. Yung pag-iilaw kasi nasa ano tayo, nasa tubig talaga. Yung medyo malalim. O, mga abot dito. Pa, delikado yung ano natin. Ito nga eh, parang hinahawakan ko lang din sa ano ko, may dibdib, alalay lang, pero nakakabit naman to. Baka madali yung ano natin. Hindi pa talaga tayo makapag-focus sa paghahunting. Kanina yung nadali ko, <laughs> Jesus. Na ano lang, paglabas ko doon eh, may nakasalubong akong mga kakilala. Ay, tinatanong kung magkano ang presyo, mga kakumpare. Ay, naibigay ko na lang kay isa lang din yung sipit nun eh. Ayun.
Season-season lang din to mga kabraso, kaya pag okasyon kailangan anuhin to. Masarap to. Kung ba, dito walang ano dito. Yung mga nakikita ko sa iba, yung tinatawag nilang saang. Pero dito wala kaming saang dito. Ganito lang, sikad-sikad. Yun. Yun pa. Medyo natatabing yung <laughs> camera pag dumadampot ako mga kabraso. Ko lang to sa dibdib. Pagkagat ng dilim ay boy, testing po natin mga kabraso. Ingat-ingat lang yung pag ano natin kung makukuhaan natin. Sana lang malinaw mamaya yung tubig. Kagabi napakalabo. Kunti lang yung nadali kong hipon. Maganda pa naman yung size ng puti ngayon. Nasa laot yung malalaking puti. Dun sa kinakapa natin, baka sa mga susunod na ano buwan, baka malalaki na yung pumasok sa mga ilog. Yung mga ganong ginagawa ko mga kabraso ay sa ano ko po yun inaano sa FB. Sa ano po yung pangalan ko doon, Joseph Espino Perante. Yan po. Talagang kompleto, tunay na pangalan yan. Ay! Buti na lang wala pang nauna. Tsaka malinaw pa yung tubig. Ayun. Ay, makakapag-adobo tayo nito. Kahit laga lang, sawsaw. Napakasarap nito. Ayun pa. Ay. May mga hipon mga kabraso kay may mga tumatalon din kahit ano pa. Kagabi ganun din. Doon banda pa sa may atin. Eh napakalayo na pala natin mga kabraso. Yung pantalan po natin ay doon na talaga, napakalayo. Kung naaninag nyo pa. Dito na ako sa may dinadayuan natin. Ayan yung dalawang bato na yan na malalaki. Sa paghahunting, dito tayo dumadayo nun.
Yung kaya sinadya kong ganyan, kay mamaya papunta dun na lang yung ano natin lakad, parang hindi na ba ano na pabalik kasi mabilis lang mag ano rin high tide. Kararating lang natin sa bahay. Di na natin nakuhaan dun sa pag-ilaw talaga. Ay nababasa yung ano natin.
Oo.
Ay,
Mapalit ako bukawil.
Halo natin yung ano dito, hipon. Ganda yung size ng hipon. Kadami. Ibi.